One, Big Lagoon, okay? Activities here, kayaking. We have two kayak here, okay? We have a big kayak, good for two, 3 to 4 person, depends your weight, 350 pesos. And then we
Nandito na nga kami sa sumunod na destinasyon namin, dito daw sa Big Lagoon. Gagawin daw namin dito is magkakayak kami. Matagal ko nang pinangarap makarating dito sa Big Lagoon kasi ito yung madalas ko nakikita sa mga celebrities. Sa buong buhay ko nga, first time ko lang ding mag-try na magkayak. Di ko akalain na ganito pala talaga kaganda dito. Grabe, para ka pumasok sa isang laro na nasa loob ka ng paraiso sa sobrang ganda ng tubig. Nag-rent nga kami ng kayak ni Bebo, yung dalawang tao nagkakahalaga ng 300 pesos. Binigyan nga kami ng isang oras dito para libutin yung lagoon. Meron nga kaming pinasok na maliit na cave. Takot na takot nga ako kasi baka mamaya lumabas dito si Lolong. Sobrang nag-enjoy nga akong magkayak kasi first time ko lang din gawin to. Kahit sa totoo lang yung paddle ko hindi naman tumatama sa tubig. Sa mga pupunta dito sa El Nido, wag na wag niyong papalampasin tong Big Lagoon. Sobrang nag-enjoy talaga kami dito ni Bebo. Dito kasi nasubok kung gaano talaga katatag yung relasyon namin.
Na, may tinatamaan kasi.
Ilang beses talaga kami nag-away dito dahil hindi kami magkasundo sa pagsasagwan. Masasabi ko talaga na sobrang worth it tong El Nido namin sa pagpunta dito sa Big Lagoon. Mapapasigaw ka na lang talaga ng El Nido, ang ganda mo. Pagkatapos nga ng isang oras, bumalik na ulit kami sa bangka.
Sorry po, sorry po, kuya.
Sinampal ka lang yan, ma'am. Sanay lang yan masaktan.
Pagtayo ko kasi natamaan ko sa mukha si kuya. Nung nakasakay na lahat sa bangka, umalis na kami dahil pupunta na ulit kami sa isang isla para naman mag-lunch. Advice ko lang sa inyo na wag na wag kayong pupunta ng Big Lagoon nang wala kayong dalang sunscreen. Grabe yung initim ko dito, level 5. Nung makarating na kami sa islang kakainan namin, may mga lumapit sa amin na lalaki. Ang galing nga kasi dito sila nagtitinda sa isla, may dala lang silang mga kayak. Pinababa na nga kaming lahat sa bangka tapos maghintay na lang daw kami ng ilang minuto para kumain. Maya-maya din naman sinerve na nila yung pagkain namin. Hindi ko nga in-expect na ganito pala kadami yung lunch namin ngayon. Solid nga yung mga food nila dito at yung plating pa lang panalo na. Mahilig ako sa mga isda kaya tuwang-tuwa ako nung may nakita akong tuna. Nung nai-prepare na nga lahat, sinabi sa amin nila kuyang tour guide na pwede na daw kami kumain. Ang galing nga dito kasi hindi ka talaga magugutom dahil buffet yung food nila. Dahil gutom na gutom na nga kami ni Bebo, kumuha na rin kami pareho. Kumuha na nga kami ng medyo mahilab-hilab para hindi na kami pabalik-balik kasi nakakahiya rin. Masarap pala talaga kumain kapag nasa harap ka ng beach. Wala kaming masabi sa sarap ng pagkain na sinerve nila sa amin dito. Kudos talaga sa mga nagluto ng food namin. Tapos nga namin kumain at mamahinga, sinabi sa amin na pwede na kami bumalik sa boat. Pero syempre dahil malayo yung pinarkingan ng bangka, kakailanganin namin magsuot ng life vest, lalo na ako. Lalangoy kasi kami papunta sa bangka. Nagbiyahe na nga ulit kami papunta naman sa pangatlong pupuntahan namin.
Yan pala, may tissue.
Dalawa pa nga lang yung napupuntahan namin, pero so far ang favorite namin itong Big Lagoon. Pero parang kahit saan ka lumingon dito, napakaganda nung tanawin. Mga 30 minutes din yung inabot papunta dun sa next na destination namin. Ito naman yung tinatawag nila ditong Secret Lagoon. Ang galing nga dito kasi meron na siyang lagoon tapos meron pang beach sa gilid niya. Maya-maya nga rin tinawag na kami ng tour guide namin kasi meron daw kaming papasukin na cave. Pero bago nga kami makarating sa cave, kakailanganin na naman namin languyin. Natatakot nga ako kasi sobrang lalim nitong nilalanguyan namin. Pangiti-ngiti lang talaga ako dyan pero sa totoo lang pagod na pagod na ako kakapadyak. Pamaya-maya nga yung team na namin yung tinawag para pumasok na sa cave. Nakakatakot nga kasi ang lalakas ng alon ngayon. Yung pagpasok pala sa cave, kailangan isang tao lang.
Okay, go, sir.
Fairness, ang dami ko rin naging tusok sa bato na yun ah. Pero sobrang worth it naman nung nakapasok na kami sa Secret Lagoon. Kaya pala siya tinawag na Secret Lagoon kasi nakatago nga naman talaga siya. Deserve naman niya maging secret kasi ang hirap niya talagang pasukin. Eto nga yung itsura niya sa loob. Ayos lang din mag-swimming dito kasi yung tubig niya hindi masyadong malalim. Dahil maliit lang yung lagoon, limit lang din yung mga tao na pwede pang pumasok. Nag-enjoy nga ako mag-swimming dito, gawa nga ng walang alon at hindi masyadong malalim yung tubig.
You have to hold on. Hold on. Hold, hold.
Meron nga pinagawa sa amin yung tour guide namin sa batch namin. Ang galing nga kasi hindi namin alam na ganito pala yung kinalabasan. Sa mga magpupunta dito sa El Nido, wag na wag niyong papalampasin tong Secret Lagoon. Bukod sa maganda talaga dito, talaga namang napakalamig ng tubig dito. Lahat talaga kami nag-enjoy na puntahan tong Secret Lagoon. Pagkatapos nga nun, umakyat na ulit kami sa bangka para pumunta pa sa iba pang destination. Marami pa nga kami pupuntahan ni Bebo pero sa ngayon bibitinin ko muna ulit kayo. Shoutout nga pala kay Roxanne, Jackie Lou, Julius Bacalso, Arian Casiano, Riza Timagos, kay Mary Jane Ginanao, Christine ng Tacloban City, Leyte, Yena Coronel from Pulilan, Althea Derecho, at kay Charlene from Calumpit, Bulacan. Yun lang naman. Salamat!